I'm here in the Senate now. Pero dahil iba tayo, ibahin. Look at what I'm doing. Drip and Luxe sa Senado. Drip anywhere. Kasi kailangan consistent tayo sa vitamins na nilalagay natin sa ating katawan. And si Drip and Luxe really helped me with um with so many things. So hindi na ako sakitin and I just feel so much better and one hundred percent absorption.
Pero ah, tayo din ay nababahala kasi unang-una may parang hindi yung ganong gawain ay hindi naman din ah, ano ba yun, tama sa <laughs> isang government building katulad ng Senado. And ang mas sa akin, ang mas mahalagang issue ay yung nagbigay na ng warning mismo si Secretary Herbosa, ah, may F D A na nagsasabi na hindi pa pwede itong ah, glutadrip for whitening bilang um, ano ba yan, celebrity. Ah, actually, ah, bilang celebrity, tapos asa- asawa pa siya ng isang ah, ah, senador. Ah, I think dapat nga, yun din yung sinabi ko sa statement ko, dapat we should be aware hmm. yung, yung power namin to influence people. So kailangan napakaingat, 'di ba? Kasi what if may gumaya sa kanya at nagkaroon ng problema?
Um, yung party mate nyo, si Senator Robin, medyo nagkaroon ng controversy over the weekend because of the dripping uh, session inside his office. But he already apologized to the Senate officials. Uh, sa tingin nyo, ano yung dapat lang na i-consider dito? It's, tapos na ba yung issue or may mga kailangan lang talaga i-clarify, especially sa mga first-termer na senators?
I think I heard something from uh, the chairperson of the Senate Committee on Ethics. So siguro si Senator Nancy Binay ang nararapat na tumugon kung ano yung direksyon noong uh, gagawin ng Ethics Committee. I'm not privy to any uh, discussion so far. Hindi, eh, dapat mabigyan din ng karapatan si Senador Padilla o kaya dili kaya yung kanyang may bahay na makapagpaliwanag kung ano ba talaga yung uh, nangyaya- nangyari o nangyayari.
Sir, ah, bilang isang ano veteran lawyer, ganun ba ka-serious yung isang is- incident? Ah, kung kayo tatanungin, dapat po ba umabot pa to sa ganung situation na may investigation, possible investigation yung Ethics Committee or ah, a sincere apology is enough?
Para sa akin, ah, siguro yung nag-apologize na ba? O hindi ko alam. O, eh kung nag-apologize na pala, siguro di wala nang wala nang dapat ah, para sa akin yun ha. Wala nang dapat pag-usapan kung humingi na ng ah, paumanhin.
Pero yun, sir, para lang ma-note na um, yung, yung government premises should be considered in anything activity na gagawin. And this should be serve, this should serve as a lesson sa lahat na pag may gagawin sa opisina, make sure na be proud of that.
Well said.
Pwede ba nila ko?
Pwede ka na, pwede ka lang spokesman. Ha?
Hindi ako mas magaling mga spokesman.
Eh,
Sir, for ano, for soundbite purposes.
ayan na, oh, soundbite niya. Oh. Nangangagat pa.
Hindi namin siya pwede quote.
Reporter lang po ako.
So siguro yung sina- sinabi ni ma'am, ah, nag, na, humingi na ng paumanhin, eh tanggapin na natin yon. Di ba? Ah, ano lang ano kasi ngayon eh, the age of social media, talaga madaling lumaganap yung ganyan. Ah, sa akin siguro, mag-usap si Senator Nancy at si Senator Robin kung katanggap-tanggap ah, par, yung pag yung paghingi ng paumanhin eh is a sign of ah, ah, being humble, is a sign of humility. Nagpakumbaba na siya eh. Humingi na ng patawad. Kahit hindi naman natin alam kung ma- mali talaga yon sangayon sa pamantasan, sa pamantayan ng rules ng Senado. So yung kanyang paghingi ng paumanhin is a sign of humility. It should be accepted likewise and reciprocated with an acceptance that said act will no longer be uh, committed in the future. Case closed. Mm.
Sir, what's your take on the latest pronouncement ni uh, uh, President Duterte na he is supporting the amendments to economic provisions of the Constitution as long as hindi raw gagalawin yung political provisions and that B B M will not run?
Hindi ko narinig yun eh. Pero uh,
Sabi ng W, uh, priority.
I, I, I know for a fact na kagagaling ko lang ngayon sa, sa, sa Malacanang, I know for a fact na ang direksyon is just the uh, economic provisions. We'll just focus on the economic provisions. Uh, initially, the three, yung in, alam niyo na yung number one, uh, uh, involving the util- public utilities, number two, education sector, number three, eh, yung advertising. So, ang sinabi pa nga, ang alam ko pa nga, ang, ang gusto talaga ng Pangulo ay yung maiangat yung antas at kalidad ng ah, tertiary education sa ating bansa. So, siguro kung yun din ang, hindi ko napakinggan yung kay uh, P R R D, kung yun yung naging tugon niya uh, kagabi sa Cebu, sa, sa, sa Cebu ba yon? Ma'am? Pwede ka na rin spokesperson. Kung yung kanya naging tugon, eh, pa- palagay ko meron ng met, meron merong meeting of the minds na uh, doon lang tayo sa economic provisions, which would be subjected, which is being subjected to uh, deliberateness and and painstaking uh, focus on details. Kaya nga ang dami nating uh, ang daming iniimbita ng subcommittee ni Senator Angara, and then I heard na mag-iikot pa sa iba't ibang rehiyon ng na ating kapuluan para mapakinggan yung sentimiento ng iba.
Sir, kanina ba napag-usapan yung Chacha sa kahit sa on the sidelines lang kanina sa
Saan? Kanina umattend ako ng ano eh.
wala.
Umattend ako kanina ng uh, signing. Uh, ang napirmahan kanina ay yung tungkol sa senior citizens, na yung, yung eighty years old, dadagdagan ng, bibigyan ng ten thousand, yung ninety years old, at nap-, napirmahan din kanina yung Tatak Pinoy. Uh, medyo nadiskaril ng kaunti yung Seafarers Act. Seafarers Act will be, from what I heard, will be subjected to another bicameral conference committee deliberation because of some uh, provisions which probably which probably might be objectionable on the part of uh, some stakeholders, which led to the decision of Malacanang, instead of having it vetoed, eh, tingnan muna kung papaano ma-, mapapaayos, mapa-fine-tune bago isubmit puli as an enrolled bill sa Malacanang yung naturang batas. And, and